سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره خمسين ألف سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون.
Surah Al-Maarij, ang mga landasing paakyat sa kaitaasan ng langit. Sa ngalan ng Allah, ang mahabagin, ang maawain. Itinanong ng isang nagtatanong hinggil sa parusang darating. Nakalaan sa mga kafir na walang sino man ang makapipigil nito. Mula sa Allah, ang Panginoon ng Al-Ma'arij. Ma'arij, mga landasing patungo sa kaitaasan ng langit. Ang mga anghel at ang Roh, ang Anghel Gabriel, ay umaakyat sa kanya sa isang araw na ang sukat ay limampung libong mga taon. Tinutukoy nito ang araw ng paghuhukom. Ito ay ayon kay Ibn Abbas, batay sa pagtatala ni Ibn Abi Hatim at Tabari. Bersikulo dalawampu't tatlo, Kapitulo anim na daan at isa. Kaya ikaw ay maging matiisin, O Muhammad, ng mabuting pagtitiis.
Katotohanan, kanilang nakikita ang parusa na tila nasa kalayuan. Subalit, ito ay aming nakikitang papalapit. Ito ang araw na ang langit ay tulad ng mul, kumukulong latak ng langis o nalulusaw na tanso o pilak. At ang mga kabundukan ay magiging tila himulmol ng lana na naglilipana. Ang lana ay isang uri ng tela na ginagamit sa taglamig dahil sa pinong pagkakahabi nito. At walang kaibigan ang maaring mag-usisa sa isang kaibigan tungkol sa kanyang kalagayan. Bagamat sila ay nagkikita sa isa't isa sa araw ng pagkabuhay muli, walang sino man ang hindi makakikita sa kanyang ama, mga anak at kamag-anakan, ngunit hindi sila makapangusap sa kanila o humingi ng tulong. Ang mujrimum, mujrimum, sila ay mga taong kriminal, makasalanan, walang pananalig sa Allah at itinatakwil ang lahat ng paniniwala tungkol sa kanilang buhay, ay magnanasang ipagpalit sa sariling kaligtasan ang kanilang mga anak mula sa parusa ng araw na yaon, at pati ang kanyang asawa at kanyang kapatid na lalaki, at maging ang kanyang angkan at kamag-anakan na nag-aruga sa kanya, at maging ang lahat ng nasa lupa upang ito'y sakaling makapagligtas sa kanya. Isinalaysay ni Anas, ang sugo ng Allah ay nagsabi, ang Allah ay magsasabi sa isang tao na nasa impyerno na tumanggap ng pinakamababang parusa. Kung ikaw ay mayroong lahat-lahat sa mundo, kaya mo bang ipagpalit ito bilang iyong kaligtasan mula sa apoy? Siya ay sasagot, oo. At saka ang Allah ay magsasabi, habang ikaw ay nasa gulugod ni Adan, tinanong kita ng hindi higit pa dito, na huwag kang sasamba kanino man bukod sa akin. Ngunit pinilit mong sumamba sa iba bukod sa akin. Sahih Al-Bukhari, Volume four, Hadith bilang limampu't lima.
Kahit sa ano pamang paraan, katotohanan, ito ang apoy ng impyerno. Kinakayod ang balat ng anit. Tinatawagan ang impyerno ay mananawagan sa araw ng paghuhukom. O kayong kafir, di nananampalataya, at kayong mga musyrik, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyusan. Sa isang malakas na tinig, sa dahilang kanilang itinakwil sa kanilang puso at tinalikdan ang pagsasagawa ng mga gawa ng kanilang katawan. Sila ay pupulutin mula sa mga taong nasa pagtitipon sa araw na yaon, katulad ng pagpulot ng mga ibon sa buto ng mga halaman. Yaong nagsitalikod at yaong ibinaling ang mukha sa paglisang papalayo. At silang nag-iipon ng yaman at itinatago. Batay sa isang hadith, ang Propeta Muhammad ay nagsabi, huwag ninyong itago ang inyong kayamanan. Kung hindi, itatago ng Allah ito mula sa inyo. Sahih Muslim, Volume two, Hadith bilang isandaan pitumpu't tatlo. Katotohanan, ang tao ay nilikha na lubhang kapos sa pagtitiis. Lubhang nayayamot kung ang kasamaan ay sumaling sa kanya. At labis na sakim. Si Abu Huraira ay nagsasalaysay na sinabi ng sugo ng Allah, ang pinakamasamang bagay na nasa tao ay ang kanyang kasakiman, walang pagtitiis at kaduwagan, kung ang biyaya ay dumating sa kanya. Maliban niyaong taimtim na nag-aalay ng salaa, pagdarasal. Isinalaysay ni Jarir bin Abdullah, nagbigay ako ng kasunduan sa sugo ng Allah para sa mga sumusunod. Una, ikamat asalat, ang magsagawa ng sala. Pangalawa, ang magbayad ng zaka. Pangatlo, at maging matapat sa bawat Muslim, ang anyayahan sila sa gawang al-maruf, kabutihan, at pagbawalan sila sa gawang al-munkar, mga gawang makasalanan sa kawalan ng pananampalataya sa Allah. At tulungan sila at maging maawain at mabait sa kanila. Sahih al-Bukhari, Volume one, Hadith limampu't apat at ang kabanata nito bilang apatnapu't lima. Yaong nananatiling matyagang nangangalaga sa kanilang salaa, pagdarasal, at yaong sa kanilang yaman ay may bahagi bilang pagkakilala sa karapatan, ang zakat, na inilaan sa mga pulubing namamalimos at mga kapuspalad na hindi nanghihingi, at yaong naniniwala at nananalig sa araw ng pagbabayad, paghuhukom, at yaong pinangangambahan ang parusa ng kanilang Raab. Katotohanan, walang sino man ang makadarama ng kapanatagan na sila ay makaligtas sa parusa ng kanilang Raab. At yaong nangangalaga, isinalaysay ni Sahl bin Saad na ang sugo ng Allah ay nagsabi, sino man ang nangalaga sa nasa pagitan ng kanyang dalawang panga at ng nasa pagitan ng kanyang dalawang paa, aking binibigyang katiyakan ang paraiso para sa kanya. Sahih Bukhari, Volume walo, Hadith bilang apat na daan walumput isa. Ang isang Muslim ay nararapat na iwasan ang mga pananalitang walang pakinabang at ang paninirang puri. Dapat ding iwasang inumin o kainin ang mga ipinagbabawal ng Allah at iwasan ding mahulog sa ipinagbabawal na pagtatalik, pangangalunya at pakikiapid. Maliban sa kanilang mga asawa o sino mang nasa kanyang kanang kamay o karapatan, sila ay hindi bibigyan ng anumang paninisi o panunumbat. Ngunit sino man ang magnasang higit sa hangganan, sila yaong mga lumalabag. Isinalaysay ni Anas, ako ay magsasalaysay sa inyo ng isang hadith na aking narinig sa sugo ng Allah na nagsabing, ang ilan sa palatandaan ng oras, araw ng paghuhukom, na yaon ay mga sumusunod. Ang kaalaman tungkol sa relihiyong paksa ay mawawala. Ang kamangmangan tungkol sa bagay na pangrelihiyon ay laganap. Ang bawal na pakikipagtalik ay mangingibabaw. Ang pag-inom ng alak ay magiging karaniwan na lamang.
Ang mga lalaki ay magiging kaunti at ang mga babae ay dadami sa bilang na halos ang limampung babae ay mapangangalagaan ng isang lalaki. Sahih al-Bukhari, Volume pito, Hadith bilang isandaan limamput walo. At yaong tinutupad ang kanilang mga pangako at mga kasunduan. May tatlong katangian, palatandaan ng isang mapagkunwari. Kung siya ay magsalita, siya ay nagsisinungaling. Kung siya ay mangako, hindi siya tumutupad. Kung siya ay pinagkakatiwalaan, siya ay nagtataksil. Fa Albari, versikulo isa, Kapitulo labing isa. At yaong matatag na pinaninindigan ang kanilang mga panunumpa o pangako. At yaong pinangangalagaan ng buong ingat ang kanilang pagdarasal. Sila yaong pinangarangalan, mananahan sa mga hardin o paraiso ng walang hanggang kaligayahan.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Kaya, ano ba ang nangyari sa kafirun na sa inyong harapan na tila mga baliw, upang ikaw ay takwil at alipustahin maging ang aklat ng Allah, ang Quran? Nangakaupo mula sa iyong kanan at maging sa iyong kaliwa ng maramihan? Bawat tao ba sa kanila ay umaasa na sila ay makakapasok sa paraiso ng kagalakan? Ngunit hindi magkakagayon. Katotohanan, sila ay aming nilikha mula sa bagay na kanilang nalalaman. Ganap na nalalaman ng tao kung saan siya nilikha. Siya ay nilikha sa tubig, similya na tumutugon mula sa pagitan ng kanyang gulugod at tadyang. Tingnan ang sura, versikulo walumpu't anim, kapitulo lima hanggang sampu. Kaya, isinumpa ko sa Panginoon ng bawat dulo ng pagsikat at paglubog ng araw sa silangan at kanluran. Katiyakan, kami ay may kakayahan upang sila ay palitan ng ibang nilikha na kahihigit kaysa sa kanila at kami ay hindi madadaig. Iniisip ba ng tao na sila ay hindi kayang likhaing muli ng Allah? Katotohanan ang sabi ng Allah mula sa Sura, versikulo pitungput lima, Kapitulo tatlo hanggang apat. Inaakala ba ng tao na hindi namin kayang ibalik muli ang kanyang mga buto? Tunay na kaya naming ibalik itong muli sa ganap na ayos, maging ang mga dulo ng kanyang mga daliri. Kaya hayaan silang masadlak sa walang kabuluhang pananalita at magtampisaw dito hanggang kanilang makaharap ang araw na ipinangako sa kanila. Sa araw na yaon, sila ay nagmamadaling magsilabasan sa kanilang mga libingan na parang sila ay nagmamadaling patungo sa iisang layon. Na ang kanilang mga mata ay nakatungo sa gawing ibaba, sanhi ng pangamba at may pagpapakumbaba, at ang pighati ay babalot sa kanila ng buong ganap. Yaon ang araw na ipinangako sa kanila. Dahil sa kanilang pagmamalaki, noong sila ay nabubuhay pa sa mundo, kaya sila ay nakakaramdam ng kahihiyan at kababaang loob sanhi ng pagtanggi nilang manampalataya, manalig, sumunod at sumuko sa kalooban ng Allah.